Pambabaliktad naman ng China sa insidente ng banggaan ng dalawang barko sa Bajo de Masinloc, pinalagan ng Philippine Coast Guard. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Jairus Peñaflorida.
R M N Live Report.
Pinabulaanan ng Philippine Coast Guard ang paratang ng China na ang Pilipinas ang ugat ng insidente sa Bajo de Masinloc noong nakaraang linggo. Matatandaan, dalawang barko ng China nagbanggaan matapos na habulin ang B R P Suluan na nagsasagawa ng kadiwa para sa bagong bayaning mangingisda sa naturang bahagi ng karagatan. Sabi ni P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela, legal at nasa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas ang paglalayag ng B R P Suluan alinsunod sa international law at sa twenty sixteen arbitral ruling na nagbasura sa malawak na claim ng China sa South China Sea. Imposible anyan tayo ang dahilan ng banggaan, lalo't maliit lamang ang B R P Suluan kumpara sa mas malalaking barko ng China na halos doble ang sukat. Binigyan din din ni Tarriela na ang tunay na misyon ng Coast Guard ay magdala ng bigas, pagkain at gamit para sa mga mangingisdang Pilipino na matagal nang binabawal at hinaharang ng China sa Scarborough Shoal. Nagawa rin anyang mag-alok ng Pilipinas ng medical assistance sa Chinese crew matapos ang aksidente, bagay na hindi naman nila tinanggap. Sa huli, binigyan din din ni Tarriela na ang nangyari ay patunay na kawalan ng profesionalismo at paglabag sa safety rules ng Chinese vessels at hindi dapat baliktarin ng China ang kwento. Malinaw anya sa buong mundo na ang Pilipinas ang nasa tama at ang tunay na sanhi ng kaguluhan ay ang ilegal at agresibong presensya ng China sa West Philippine Sea. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Jairus Peñaflorida, TatakRMN.